Yun, mga kasuyo, live ulit, live tayo. Magandang patanghali na po. Kamusta na po, mga kasuyo? Hindi man daw makapag-live si amigo, mga kasuyo, kaya ako ang nag-live. <laughs> Kamusta, Kuya Mimi? Ba? Ito yung papaltik mo? Oo. Ah, ayos lang yan, pintura man yan. Di raw makapag-live si amigo, mga kasuyo, at hindi na raw makita yung kanyang channel. Ba, sabi ko eh. Paano man yung kanyang channel? Kamusta po, mga kasuyo? Medyo malakas pa rin ang habagat at siguro bukas na kami makapangarga ni Kasuyo Bido. At bukas ay medyo pabawas na ang, pero may mamumuo daw low pressure pero hindi naman daw magiging bagyo. Kumbaga, kuwan lang. Nagbababa daw sila ngayon ng kuwan, mga kasuyo. Makina kasi wala, hindi ako makaakyat. May bisita tayong parating. Hahantayin ko na lang dito. Jilo M, kamusta po? Magandang, anong oras na ba? Magandang patanghali po, Sir Jilo M. Mark Lopez. Sinong team mo ngayon, Kasuyo? Meron na po nakaabang. Madami nga po nag-a-apply. Eh, hindi naman pwedeng madami. Si Kasuyo Bido po ang <laughs> si Kasuyo Bido po ang namimili kasi siya po ang kuwan ay nakakilala doon sa nag-apply sa kanya. Sabi ko, eh, ikaw nang bahala ka, Bido, kasi hindi ko naman kabisado yung mga tao dito, yung mga sakay. Kaya ikaw na ang bahala dyan. <laughs> Si amigo, hindi raw siya makapag-live at hindi na raw niya mapindot yung kanyang channel. Sabi ko, oh, baka na-hack na ayon. Kasuyo, lumakas sila, Gido. Ano po yung triple C natin? Bukas po kami mangarga, mga kasuyo, bukas. So, bale, hindi raw makapag-live si amigo. Ano kaya? Amigo! Oo, Diamond is forever. Magandang patanghali po. Medyo natagal-tagalan po tayo na di mag-live at yeah.
Abangan nyo lang mga bukas mga soyo at mangarga tayo ng yelo. Gawa ng bukas ay medyo pabawas na yung hangin habagat. Pagbibigyan tayo siguro ng mga 4 na araw na lantap. Kaya ang ikakarga siguro namin na yelo, siguro mga 5 bloke lang muna daw sabi ni Kasuyo Bido. 5 bloke. Kasi itong 6 na gabi nila sa Pacific Ocean, natirhan pa sila ng isang bloke ay. Kaya madami daw yelo ang dala nila. Kailangan daw magbawas. Oh, lika, lika. Si Boy Kape, di pa tapos mga kasuyo. Diamond is forever. Michael Yap, Melo TV, good morning po. Gandang umaga po. TG Sultan. Yan, may bisita tayo mga soyo. Si Na, dito ka, silong ka.
Tunador.
Kay mainit.
Medyo mainit nga.
Naalala nyo pa si Tunador mga kasuyo. Ito po yung mag tuna na
At taga-taga Tuso.
Taga Tuso. Welcome back sa Dinahican.
Salamat po.
Galing ka sa Galing Mindoro, karating mo?
Galing Mindoro. Kararating ko lang kahapon.
Ay, iyon. Naisipan ko mag-live at namimiss ko na yung ating mga solid subscriber sa YouTube channel. Kaya mag-live tayo ulit. Ay, anong balita?
May magandang balita ko ngayon.
Ayun, yun. Maganda, maganda. Pwedeng ikuha natin? Oh, Exclusive.
Exclusive.
Ah, mamaya na lang sa exclusive daw. Mamaya na lang. <laughs>
Naka-8 buwan ako nakali.
Eh, kamusta doon? Paspasan na tuna doon sa Mindoro?
Grabe.
Dami?
Ang dami doon.
Kaya pala nung mga nakaraang araw ay bagsak presyo doon, no?
Umabot na kami doon ng 120 na lang.
120 ang kilo? Aba, grabe ano.
Eh, wala na mga buyer. Puno na yung mga exporter.
Ang kagandahan, may exporter na kabang ano?
Nag-aabang.
Nag-aabang ang exporter doon.
Kagaya din dito.
Hindi na.
Meron, nag-aabang.
Eh, meron dito nakabang?
Meron. Una-una ako at saka jam.
Naman pala eh. Ano, dapat makapag-umpisa na. Para dala ngayon.
Eh, madalang pa ngayon dito.
Pero
Ang karamihan dito ay maliliit, yung mga undersize at sa mga 20.
Yun mga kasuyo. Eh, anong plano natin?
Sa magandang plano.
Sige. Sir Paul Aguiras. Ito ang ating mga viewers mga kasuyo. Sir Paul Aguiras, magandang tanghali po. Mukhang malakas pa din hangin. Opo. Si amigo hindi daw po makalive at hindi raw niya masilip yung kanyang kuhan. Nagba-kuhan sila ngayon ng makina. Ayun.
Sige, usap tayo, idol. Wait lang, mga kasuyo, ha.
Sa live pa yun siya? Ilang oras ba yan?
Maski anong ilang oras.
Di ba tapusin mo?
Wala kang trabaho ngayon? Wala kang gawa?
Eh, wala na yung isda eh. Tama, isda naman yung mga undersize.
Sige, sige, sige. John Carlos Sagang, di ka sumama sa reunion ni na amigo Kasuyo. Opo, hindi ako nakasama. At eh, naiwan yung dalawang anak ko, walang bantay. Kaya hindi na rin ako na sumama. Sir Paul, kamusta po? <laughs> Bukas na po tayo mangarga ng yelo, mga kasuyo, bukas. Baka bukas po ng umaga. At pabawas naman ang buwan bukas. Petsa 4, medyo maganda-ganda na ang panahon, may lantap na.
Petsa 6 talaga ang lantap.
Oh, petsa 6 talaga ang lantap, pero pwede nang
Pwede mangarga na sa ano, petsa 4.
Ngarga petsa 4, petsa 5 alis. Ayun, tama-tama lang yan. 6 hanggang adjust, idol, ano? May kuwan tayo, pagbibigyan tayo ng ilang araw.
Sa 9, makauwi.
Kaya limang bloke lang ipapakarga ko, sabi ni Kasuyo Bido. Limang bloke lang daw at nung nakaraan ay pitong bloke ang kinarga nila, may pag-uwi nila. Ayan. Ito, idol, binibenta to kay amigo eh.
Kay ano, kay
Kay amigo Victor, binibenta yan.
Yeah, walang buyer eh.
Buyer, no?
Eh, nag-ano na nga, naghanap nga ako doon ng buyer sa ano, wala.
Wala rin, no? Sayang, pagka ko na eh. Sponsoran mo, idol.
Kasya pa yaman ng kuwan eh. Ng 40 bloke.
Sir Paul, ayun, bukas ko na sin ang box, hinahabol ko lang yung coffee ni Idol Raps. Ay, sige po, Sir Paul Lagueras, maraming salamat po. Ayun. Ayan, mga kasuyo, magre-live po ako mamaya at may pag-uusapan lalo kami saglit ni Senador. Mga kasuyo, magre-live ako, standby lang kayo, mga kasuyo, ha. Ayan.
Standby.
Magre-live lang ako at putulin ko muna saglit.